Pinopromote namin to, alam mo ba? Oo, dahil dalandan dito. Yung dalandan nyo, marami pa rin bunga, ala na.
Wala na, wala na, sir.
Ah. 30 packs ano? Tapos may overview yan. Ganda. Ah, saan ba yung bahay?
Ang nabisita namin itong ano. Yung pagkano yun, yung maliit doon? Alin na? Doon. Naka-promo sila ngayon, ma'am. Pag ngayon, March, pag weekday, yung 22 pax, 10,000 na lang, ma'am.
Sarap na, no? Oo na.
Ito po, pag weekday, sir, 7 to 6. Pag weekend, 9 to 8. Pero tig 18 packs lang ito.
Ah. Ganda, no?
Medyo makalat lang, sir.
Yan, dito tayo mag, ano, despedida. <laughs>
Mga reunion, ma'am.
Oo nga eh. May billiards ba kayo dito, ate?
Ano po, 34 packs.
Oo. Ganda.
Tsaka tahimik, walang mga
Ang room nasa taas.
Opo, nasa taas po lahat ng room.
Pinopromote namin to, akala mo ba? Tingnan natin taas. Ala kayo billiards, te?
Ah, wala pa, sir.
Pero magkakaroon.
Opo, pag nagkaroon na ng budget.
Dali na yung pag-budget. Anak, dahan-dahan, ah.
Pang mga tropa-tropa siya, no?
Oo, Dito mo dali, no?
Dito. Oh, di ba? Ganda ng view. Ang bihira, ganda ng view.
Sabi mo, dito pang bata.
Yung buo na to, ate, magkano?
Pag weekdays po, 24. Pag weekend, 27.
27.
Tapos ilan yun?
28 packs, ma'am.
28 packs. Kahit maliit na ganito counts.
Hindi, ma'am. 3 yan, ma'am.
Ah, okay.
Pati yung ganyan, ma'am. 3 yan.
Okay pala, no?
27.
Mura na rin. Compare sa iba.
Ang ganda, eh.
Pero halimbawa, yung hindi lahat ng room.
Ito na, sir, minimum.
Ayan, ah, okay.
Add-on na lang po yung mga dalawa. Wala na yung sir. Stock na lang.
Sabi, hindi yung pambata.
Sarap ba dito, Kas?
Sabi niyo ba
Ah, gusto mo mag-swimming?
Dito yun, dahil sa bida. Sabi yan bang pambata?
Pero hindi na po tumatigil.